Alam mo ba ang proyekto ninyo na na- naiulat kasi ngayong araw, ngayon lang, na ka- joint venture niyo raw po ang C L T G? twenty seventeen?
I, I think so, yes, before.
Flood control ito?
I, I can't remember.
Natapos na ba ang proyekto ito?
Alam ko tapos po yung mga project.
Nagagamit na ito ng tao?
I think I should, I would think so, yes po.
Kung meron pong pagkukulang o deficiencies or mali, ako mismo po ang magrerekomenda sa committee ito na kasuhan kayo kahit kasama ang kamag-anak ko. Hindi lahat ng infrastructure projects may anomalya. Kailangan ng kahit ng anong bansa ang infrastructure para umunlad. Basta gawin lang po ito sa tama ang proyekto, ang masama, yung palpak na proyekto at ghost projects na ginagawang gatasan. Huwag lang po sanang bastusan. At ulitin ko, for the ninth time, I have nothing to do with the business of my family. Wala po akong kinalaman sa negosyo nila. I have no involvement in its operations. twenty-four anyos pa lang po ako, nagtatrabaho na po ako kay former Mayor Rodrigo Duterte. Hindi po nakakalapit sa akin ang pamilya ko para humingi ng pabor sa kontrata ng gobyerno. Yan po ang sinabi ko noon pa, I will resign kapag pumasok po sila sa City Hall or sa Malacanang. Paulit-ulit ko itong sinabi. Pag may gumamit ng pangalan ko, please consider it denied. Ayaw ko po makisali sa negosyo ng pamilya ko at ayaw ko rin po silang makialam sa trabaho ko. Sa totoo lamang po, mas <laughs> nakakalapit pa sila sa ilang politiko, pero hindi po sa akin.